Magandang araw mga boss, samahan niyo ako na gumawa ng isang order ng fighter buoy para sa isang customer. Ang gamitin natin materyales ay bearing ng truck. Ganyan sa kakapal. Dito, unti-unti na natin siyang pitpitin. Ito ang pinakamahirap na parte dahil halos lahat ng sakit maranasan mo dito. Yung mga tilamsik ng baga. Pag tumama yan sa balat, tiyak, paso ka talaga. Kaya konting ingat lang din. Saka medyo mahirap din pukpukin itong bakal ng bearing. Napakakunat. Unti-unti pala natin itong siyang ipa-flatten. Dito pinaporma na natin siya sa design ng kutsilyo na order sa atin. Ang gamit ko ditong maso ay maliit lang. Ang 4 pounds lang yata yung bigat niyan. Unti-unti hanggang makuha yung ano, yung pinaka-design niya. Yung pinaka-rough design. Dito mga boss, nag-grind na tayo. Nililinis natin yung pinagpukpukan ng ano, maso. Yung mga dumi. Saka pinapantay natin. Medyo tansyahan lang din ang pag-grinder dahil minsan pag napadiin, naimili ka ng malalim na parang ano, parang uka. Mahirap nang habulin. Dito ng mga boss, makita na natin ang forma ng blade. Unti-unti lang natin ginagrind. Dito mga boss, pinipinish na natin. Yung ginamit ko dito yung flap disc na ano, numero number 80. Yung ginagamit sa pagpino niya. Kung minsan kung medyo makapal pa yung dapat ipipinish, ginagamitan ko siya ng flap disc na ano, number 60 na flap disc para mabilis na mapantay.
At ito na ang forma niya mga boss. Ang kasunod niyan, gagawa natin ng handle. Ayan mga boss, gagawa na natin ng handle. Ang gamitin natin ng handle ay sungay ng kalabaw. Saka yung ring niya ay ano, brass. Inuuna ko palang gumawa ng ano, handle bago ko siya subuhan para hindi mahilaw yung ano, blade. Sungay kasi ng kalabaw ang request ng customer natin, kaya ito ang gamitin natin. Ayan mga boss, rough finish lang yan. Hindi pa siya masyadong ano, i-hot pit ko muna siya bago ko siya i-finish yung handle. Ano mga boss, babagayin natin yung tang ng ano, blade, saka i-hot pit natin sa ano, sungay ng kalabaw. Itong parte na to ang pinakamabango na parte na sa ginagawa natin dahil sa usok ng sungay ng kalabaw. Yan, kung nakita nyo yung usok na yan, dapat yan hindi ka humihinga. Pigilan mo talaga ang paghinga. Kasi napakabaho po niyan. Pagkatapos niyan, meron ka ng ano, instant pabango. Ito naman boss, saka natin ano, isusubuan. Magsusubuan na tayo mga boss. Ang gamitin natin sa pagsubo yung ano, oil, engine oil. Kung makita niyo boss, yung ano, yung pinaka edge na blade ang sinasawsaw ko sa ano, sa oil. Saka ko na yan isasawsaw ng buo pag alam kong nakakapit ng subo sa ano, sa pinakatalim niya. At ito naman boss, ano, painitan natin ulit kasi dahil malutong ho yung blade ang pagkatapos ng subo. Dapat painitan ulit para mag-normalize yung talim niya. Hindi siya magiging malutong. Iwas bungi na rin. At ito, subukan natin sa pako. Request din kasi ng customer na kailangan subukan sa pako kung maganda yung subo ng ano, ng blade. Maliit na pako lang yan. Ang kaya din naman, okay din ang subo. Hindi din nabungi.
Dito naman mga boss, gagawin na natin yung handle. Gagrinding natin gamit ng flap disc na numero 60. Dito dapat may mask ka talaga dahil napaka ano ng alikabok ng sungay, napakabaho din yan. Masakit sa ilong. At dito naman pinakinis na yung ano, handle natin gamit yung ano, yung pino na ano, flap disc na pino. Kasi sanding disc lang gamit ko dyan, sanding disc. At ito na yung handle natin mga boss. Nilagyan na rin natin yung ano, epoxy, dikit na rin natin. Hindi ko na dito kinakat yung video kasi para makita nyo kung paano ko siya nilagay ng ano, pinapasok yung handle. At nilagyan ng epoxy. Pwede nyo din forward dito para madaling matapos. Medyo mahaba ito, nasa 2 minutes din eh. Pupunayin na natin ng epoxy yung ano, yung butas na paglagyan ng ano, handle. Saka lagyan natin ng epoxy yung tang ng blade natin para siguradong kapit na kapit talaga yung handle sa tang. Paggawa ko nito ng blade mga boss, hindi lang guro isang paso ang nakuha ko dito. Hindi lang natin hanggang sa maging fit siya. Tapos tanggalin yung mga sobrang epoxy. Yung handguard pala niya, sungay din. Hindi ko na na-video yung paggawa. Ito na siya mga boss. Patutuyuan na lang natin. Pagkatapos ng halos 12 hours siguro, mahigit. Ayan na siya. Tuyong-tuyo na. Hindi ko rin na-videoan yung paglagay ko ng spray paint na clear. Pero linisin muna natin yung blade tsaka sain.
At ito na siya mga boss, ang kinalabasan. Malinis na. At ito mga boss, subukan natin siya. Request din para ng customer na i-sharpness test natin sa papel. Yung hasaan ko dito ang ginamit, yung ano, galing Shopee lang. Medyo mumurahin lang. Yung papel natin dito medyo basa. Kaya hindi masyadong makapit yung talim ng blade. Pero pwede na rin. At ito na yung finished product niya mga boss. Salamat sa panonood.